Yeah.
Ito naman tara tinitingnan.
Yeah.
Bibigyan ko.
Pagkatapos kumain, anong gagawin, Nicole?
Magliligpit ng kinain. Tapos ako bibigyan ng
Tapos,
Uurong.
milk.
sino mag-uurong?
Kuya!
Si Kuya. Sino magliligpit ng pinagkainan?
Ako.
Ako. O, sige. Ano pang gagawin?
Ako na bibigay kay tita.
O, Kuya, lagyan mo to ng takip. Pwede pa tong merienda mamaya.
Tama na yan, ate.
O, meron pa. Hindi pa tapos.
Bibigay ko na.
Dito mo na ilagay.
Ayun, ayun. O, lagay niyo dyan. Ilagay niyo dyan. O, mga mata. <laughs> Teka lang, hindi pa tapos.
Parang excited.
O, tanggalin mo yung kutsara. Yung kutsara. Nick ate. Ayan. O, sige.
Ako magpapakain.
Mamaya na. Si ate na si Bunso na lang. Eto na, ayusin mo to. Lagay mo dun. Ayan.
Basta ako hindi man.
<laughs> Okay. Eto pa.
Ang tuloy pa!
Oh.